Nung nakaraan, construction lang daw yung trabaho ko, ayaw ng babae. Umakyat ako dito kay Kuya Mar last time.
Kamag-anak mo po ba si Mystica?
Si?
Mystica. Kamukha mo po.
Di po.
Pero marunong ka mag-split, ma'am.
Hindi.
Ay, okay. Okay, talagang pinaghandaan mo, ma'am, ang ating pagkikita, ah.
Lagi lang ako nakaabang, Kuya Mar, kaso mahaba yung pila.
Parang hindi ako makapag-isip ng itatanong sa iyo, ma'am. Nadidistract ako sa lalim ng iyong irigasyon. Talagang napakaganda naman ni ma'am sa kanyang ah, aura ngayon, ah.
Sana all.
Okay. Ah, Ate Jenny, taga saan po kayo?
Taga Cavite ako, Kuya Mar. twenty-six.
Sobrang bata niyo po tingnan, mga palagay ko mga twenty-five.
Hindi, twenty-six na ako.
Hmm. So, ibig sabihin na bukas na bukas baka biglang sumikat po si Ate Jenny.
Okay lang. Wala naman magagalit. Wala naman akong jowa eh.
Ayun, yun talaga ang gustong-gusto ko talaga kay Ate Jenny. Pasok na pasok sa hinahanap po natin para kay Ate Jenny. Pagiti talaga namang pag siniswerte, Ate Jenny.
Katanda-katanda ko na daw, wala pang ano, wala pang asawa.
Ayun, pero marunong ka.
Kahit ano po, marunong.
Ah.
Um, ano pala ang hanap mo sa isang lalaki, ma?
Baka, yung tanggap ang mga anak ko, tapos, bago ako.
Kahit ako naman po, ano, hanap ko, basta may katuwang na ako sa buhay ko. Bahala na, ano, bahala na single mom. Kahit ilan pa yung anak niya, basta mahal ako. Mamahalin ko din silang lahat. Kasi, kasi ano, eh, batak sa trabaho eh. Inuuna ko yung pamilya namin.
Ay, hindi naman ako mapili eh. Ano lang. Yun lang talaga ang gusto ko. Pag dumating man yung panahon na ipapaliwanag ko sa kanila na magkakaroon sila ng bagong daddy, yung tanggap sila, pag naiintindihan na nila. Sa ngayon kasi syempre bata pa sila, ilang taon pa lang, two years pa yon, tsaka yung isa five years old. So hindi pa, hindi pa masyado naiintindihan.
Sabi ng nanay ko is, kung sino yung gusto ko, di wala wala silang pakialam kasi ako naman yung magsasa kami naman yung magsasama, hindi naman sila. Nanay ko is support, um, sumusuporta lang. Okay lang ba sa'yo na construction trabaho ko?
Okay lang yan.
Hindi kasi nung nakaraan, construction lang daw yung trabaho ko, ayaw ng babae. Umakyat ako dito kay Kuya Mar last time. Ganun.
Ganon.
Na-reject ako dahil construction lang ako.
Marangal naman yan ah, marangal trabaho naman yan.
So ang mahalaga doon na Kuya C J ay ah, seryoso ka sa iyong hangarin kay Ate Jenny kung sakasakali.
Opo. Opo, opo. Seryosong seryoso.
Mahirap kasi pag sa una lang, di ba? Sa una lang maging seryoso, sa una ka lang tanggap, di ba? Pagdating, pagdating ng isang araw, hindi nagbago, ganun din. Ayoko ng ganun.
Naranasan ko yan. Totoo yan. Nar- naranasan ko na una lang yung seryoso. Sinusupport ko yung kung anong gusto niya. At saka ano po ako, um, palagi ko siyang nilulutuan, ganun. Parang ganun. Nagluluto.
Sabi ko rin magluto.
Pwede mong tikman ang niluluto ni Kuya C J.
Marami akong tato.
Na- naka-art po ako.
Hindi lang
May mga tattoo din po ako.
Ay, nako, magkakasundo tong dalawa na to.
Marami akong tato.
Kuya C J, handa mo bang hanapin kung nasaan pa ang ibang tato ni Ate Jenny?
Po. Kahit saan pa yan, si, ah, titignan ko talaga yan.
So, our first pair ngayon ay ah, match na match.
Yes po.
So, pwede na kayo mag-follow to follow sa isa't isa para kung ano man yung inyong ah, gustong pag-usapan in private ay makapag-P M na kayo.